Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at nag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto yung ating topic na ito ay may nagtatanong sa atin mga kasawi at tinapik ko na rin nga. Hello, good evening madam. Need po ba yan? Parang ako po po ang magbabayad. So, ang ating sender ay isang lalaki mga kasawi. Kapag gusto ba ng isang tao na magkaroon siya ng blue check? Yes po. Kapag ka-profile nyo po ang ginagamit na kayo ay gusto nyo maging blue check kayo, ang magbabayad po kayo ng four sixty-nine mga kasawi per month. Kasi syempre pwede nyo pong bayaran yon through GCash. Pwede rin pong bayaran through bank. Kasi may blue check kasi mga legitimate mga kasawi ng isang tao. For example, hindi ka na maitatawag na scammer kapag ka ikaw ay nagbebenta, nagsiselling ka ng mga items, tapos naka-blue check ka. So, ibig sabihin maganda rin ang nadudulot ng ganito. Kumbaga, isa ito sa magpapatunay sa'yo na isa kang legitimate na tao. So, ibig sabihin, trusted ka kapag ka ikaw ay naka-blue check. Pero kapag once sa page naman, kapag gusto mo maging blue check ka, mas mahal yung kanila mga kasawi. Siyempre, page yun. Kumbaga, so, depende na lang sa'yo yun kung gusto mo talaga na magkaroon ka ng ganito mga kasawi. Pero para sa akin, kung ako pagbibigyan, mas maganda po na magkaroon tayo ng blue check kasi napaka-importante ito sa ating profile, lalo kapag tayo ay mga live selling, nagsiselling tayo. Ito kasi ay mas ano trusted talaga yung tao kasi hindi ka naman mabiberified kapag ka once na ang picture mo ay kakaiba doon. So, ang kailangan ang makikita doon para ma-verified ka na bilang blue check is yung mukha mo mismo ipapakita mo para ikaw ay maging blue check, papasa ka sa kanila. Kasi kung hindi mo mukha yung ilalagay doon, so ibig sabihin hindi ka makakapasa, hindi ka ma-approve bilang blue check ka kahit na may pambayad ka. Pero kung hindi mo itsura yung ilalagay doon, so ibig sabihin hindi pa rin kasi may ipapasend sila sa inyo na papilapan sa inyo, tapos uh, tungkol yun sa inyong impormasyon, tungkol sa inyong sarili mismo, tapos magbibigay, i-screenshot mo ang iyong sarili, tapos i-screenshot mo din yung inyong mga valid I D. Kaya kapag ka once na ikaw ay naka-blue check, so ibig sabihin trusted ka talaga na isang tao, legitimate ka talaga na legit ba kung tawagin. Kaya maganda rin ang naidudulot nito para sa atin kasi mas nagkakaroon ng iba yung tingin nila sa iyo kapag ka once na ikaw ay naka-blue check. Kaya kung kaya nyo naman na makapag-blue check sa inyo, why not go, gawin ninyo yan kasi maganda rin na idudulot nito sa atin, lalo na sa mga sarili nating account or kung may page man kayo, mas mahal nga lang yung singil, pero maganda rin ito kasi nabubus ito ni Meta kapag ka once na kayo ay naka-blue check. Pero depende pa rin sa inyo mga kasawi kung gusto ninyo or hindi na gagawin na maging blue check. Kumbaga, binibigyan lang tayo ni Meta ng option kung gusto natin na magkaroon tayo ng blue check or hindi. Pero kung gusto mo, pwede ka magbayad monthly. Tapos kapag kaayaw mo naman na magbayad ng monthly na, pwede mo itong i-cancel anytime kapag kaayaw mo na. So kung talagang may pera ka naman, pwede mo naman itong i-continue buwan-buwan yung pagbayad mo. Hindi naman ito Kumbaga sa atin, napapakinabangan ito natin, lalo na natin na account. Napaka-importante yun para maging maganda yung tingin nila sa atin kapag ka once na tayo ay naka-blue check mga kasawi. So yun lang po yung ating kasagutan doon sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayong mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi mga kasawi.